Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Senator Panfilo Ping Lacson nagbitiw bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Warehouse sa Quezon City tinupok ng apoy. Napinsalang heritage sites sa Cebu ininspeksyon ng N C C A at N H C P.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbitiw sa pwesto si Senate President Pro Tempore Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee kasunod ng umano'y pagkadismaya ng kanyang mga kasamahan sa Senado sa itinatakbo ng investigasyon ng komite sa irregularidad sa flood control projects. Ani Lacson, bagamat hindi siya apektado sa mga batikos ng anyay misinformed netizens at partisan sectors, iba kung mismong sa mga kapwa-senador niya galing ang kritisismo. Sa kabila nito, inihayag niyang magpapatuloy pa rin ang kanyang paglaban sa korap at bulok na sistema sa maling paggamit at pag-abuso sa pondo ng bayan. Bago ito ay inanunsyo ni Lacson na canceled until further notice ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa flood control scandal. Halos siyam na oras ang inabot bago naapula ang sunog sa isang warehouse ng construction materials sa Silencio Street, Barangay Santol, Quezon City kahapon. Ayon sa ulat, sumiklab ang sunog sa dalawang palapag na bodega seven fifty-five A M at mabilis na kumalat ang apoy dahil sa mga laman nito gaya ng lumber. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog hanggang sa ideklarang fire under control four forty-three P M. Wala namang iniulat na nasugatan o nasawi sa insidente habang inaalam pa ang sanhi ng sunog at halaga ng pinsala. Sinimulan na ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A at National Historical Commission of the Philippines o N H C P ang pag-evaluate at pagdokumento sa mga tinamong pinsala ng heritage sites sa Northern Cebu matapos ang magnitude six point nine na lindol noong September thirty. Isa sa mga sinadya nila ang bayan ng Bantayan na makikita ang Saint Peter and Paul Parish Church at kilala rin sa kanilang archaeological sites. Ilan pa sa ininspeksyon ng joint team sa dalawang araw na pagbisita ay ang San Fernando El Rey Parish sa Liloan, gayon din ang mga nasirang makasaysayang istruktura sa Bogo City, Daan Bantayan, San Remigio at Medellin. Itinuturing ang Cebu bilang Cradle of Christianity sa Asia, kaya ayon sa Department of Tourism o D O T, importanteng matukoy ang lawak ng pinsala at masimulan ang rehabilitasyon sa mga simbahan na patunay na simbolo ng malalim na pananampalataya ng mga Cebuano. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.